Hallelujah. Tayo nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang maligaya at pinagpalang pagdiriwang ng 2 dekadang anibersaryo dito po sa Bangar, La Union. 20 taon, mga minamahal. 20 anibersaryo, mga minamahal, ang ginanap sa lugar na ito. Tayo'y nanatili. Tunay lamang ang mananatili. Hallelujah, ang magtitiis hanggang sa wakas, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Lahat ng ating mga inaawit, mga minamahal, ay para lamang po sa kapurihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Akin lamang basahin ang nakasulat dito po sa Job 40:10. Magpakagayak ka ngayon ng karilagan at karapatan, at magbihis ka ng karangalan at kalakhan. Deck thyself now with majesty and excellency, and array thyself with glory and beauty. Palakpakan natin ang mahal na Jesus. Lahat tayo sumigaw ng praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Ito po, mga minamahal, hallelujah, ay patungkol sa ating pagdiriwang. Kaya hindi natin pwede sabihin, ba't tayo nagdiriwang ng anibersaryo? Church anniversary, Victorious Talipao anniversary, birthday ng Man of God, birthday ng End Time Prophet. Lahat yan nasa banal na kasulatan. Lahat ng patriarch, kay Abraham, Isaac, Jacob, 12 tribes of Israel. Lahat yan nagdiwang ng anibersaryo. Lahat yan nagdiwang ng kaarawan hanggang sa pagtubo ng kanilang uban, mga minamahal. Hallelujah. Ito po ay biblical. Ating ginagawa, sila nagkakaroon ng feast, kapistahan sa banal na kasulatan. Kaya nga nakalagay dito, magpakagayak ka, magsuot, magdamit ng may kabanalan. Ngayon, ng karilagan at karapatan, magbihis ka ng karangalan at kalakhan. Apat. Deck thyself now with majesty and excellency. Di ba? Pag SONA, State of the Nation Address ng Pangulo, nakabarong ang mga tao. Yung iba, korap na politiko, mga minamahal. Pero nakabarong. Excellency. Tawag sa presidente, His Excellent, Dishonorable. Kasi mga ginagawa pala ay dishonorable acts, mga minamahal. Pero tayo, mga anak ng Diyos, basahin ko sana yung Peter, mga minamahal eh. Hallelujah, you are a chosen generation. Tayo ay pinili na henerasyon, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Sabi diyan, Magpakagayak ka, magbihis ka ng may kaayusan, majesty and excellency. Nakabarong tayo, nakasuot tayo ng maayos, and array thyself with glory and beauty. Ang sinusuot natin, mga minamahal, ang mahal na Panginoong Jesus mismo, di ba? Mga minamahal, sabi, ibinihis mo si Kristo, mga minamahal. Kaya isinusuot natin ang kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, be thy salt and light of this world. Mga minamahal, maging ilaw at asin ka. Kasi ikaw ang nakikita ng sanlibutan. Ikaw ang nakikita ng iyong kapitbahay. Sabi nga ng ating beloved Ted, alam ba ng kapitbahay mo, ng katrabaho mo, ng kaklase mo, ng kaibigan mo, ng kainuman, kasugalan mo dati, ng kabarkada mo noon, na ikaw ay tunay na anak na ng Diyos na ngayon, na ikaw ay miyembro ng The Jesus Church, The Jesus Miracle Crusade International Ministry? Anong nakalagay? Welcome to the Royal Family of God. Royal Family. We belong to the royalty. We belong to the royal family. Royal family, alam niyo po ba yung royal family? Sa United Kingdom lang. Mga hari at reyna, prinsipe at prinsesa, mga nakasuot ng korona, magagarang damit, mga kapa. Pero tayo, mga minamahal, mga dating basurero, basagulero, lasinggero, lahat-lahat na ng bisyo. Ngayon, nakadamit ng maayos para sa anibersaryo. Nagdiriwang, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoong Kristo. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah! Marami ito eh. Maraming supporting verse pero hindi natin basahin. Pati yung piging dun sa Mateo. Ang sabi ng mahal na Panginoong Jesus, magdamit ng maayos. Kasi sa langit may long table, mga minamahal. Walang hanggan, endless table, mga minamahal. Salo-salo. Hallelujah. Banquet, mga minamahal. Eh dito pa lang, hindi ka na marunong makipagkaisa. Hindi ka na marunong makipagsalo-salo. Sabi ni Apostol Pablo, sa tuwing kayo magsasalo-salo, 11:33 ng Corinthians, kayo'y mga gihintayan. Kaya tayo dito, pinagsasaluhan natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon, pagkain ng ating kaluluwa, uuwi tayong busog, uuwi tayong full of wisdom, ating isip, ating puso, may kapayapaan, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! Kagaya ng Hades, insatiable, hindi napupuno. Gutom na gutom ang impyerno, ang Hades. Sabi, ang dami nang tinatapon sa impyerno pero hindi pa rin napupuno. Mga insatiable. Hindi nabubusog, mga minamahal. Pero tayo, mga anak ng Diyos, naghihintayan tayo para sa salo-salong ito. Yung ating hinihintay natin, mga minamahal, ay ang pagbabalik ng ating Pinakamamahal na Panginoong Jesus. Oh, hallelujah! Happy, happy 20th anniversary! Palakpakan natin ang mahal na Panginoon! Sumigaw ng praise the Lord! Happy 20th anniversary. Grabe. 9 years old lang ako nang dumating po kami dito. Ngayon, 29 years old. Hallelujah. Additional 20 years. 2 decades. Grabe, isipin mo. Kabutihan ng mahal na Panginoon, maiyak ka. Maiiyak ka sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Grabe. Hindi lang pagpapala eh. Hindi lang pagpapala yung nakahain sa ating paglilingkod, mga minamahal, kasi kung puro pagpapala, hindi tayo prosperity gospel. Hindi yan peracle. Ang nakalagay dyan, miracle, mga minamahal. Hallelujah. Hindi tayo puro abundance. Grabe, kaliwat kanan, pagsubok, pag-uusig, pagkatisod, mga minamahal, panlalamig, panlupaypay, samot-saring tanong, mga minamahal. Hallelujah. Samot-saring tuldok, natuldukan ang buhay ng iba. Maraming nagbuwis ng buhay, ibinigay para sa mahal na Panginoon, ang iba nasa langit na. Tayo na nabubuhay pa, nandito pa. Magpakatatag tayo at magtiis hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kaya nga meron tayong kanta. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by, mga minamahal. Hallelujah. Kaya wala tayong oras manlamig, wala tayong oras manlupaypay o manghina. Ang kinakailangan natin gawin, magpalakasan tayo, palakasin ang pananampalataya ng bawat isa. Hallelujah. Grabe. Mauubos talaga ang oras kung ako pa lamang po magpapatotoo sa mga susunod na araw. Hallelujah. Isasalaysay ko sa inyo ang kasaysayan ng palalagawain ito. Bakit? Meron na namang bersikulo pero hindi na natin basahin. Ang nakasulat sa Exodus at sa Deuteronomy, ano sabi ng mga batang Israelita sa mga matatandang Israelita? Dahil nakikinig po ba kayo, mga minamahal? Dahil walang nakapasok na matandang Israelita sa lupang pangako. Oh, yun palang anibersaryo ang tinutukoy doon. Ang ibig sabihin po ng anibersaryo, from the word anay, mga minamahal, check nyo sa Google kung tama. Ibig sabihin taon, taunan. Kaya nga nakalagay 20th anniversary. Ibig sabihin yan, 20th year. Ibig sabihin ng anniversary ay yearly. Year. Taon. Isipin nyo, mga minamahal, 40 days silang naging spy sa loob ng, sa bakuran ng Canaan, sa Kanaan, dun sa lupang pangako.
Doon ang gatas at pulot, mga minamahal. Nakita ng mga Israelita. Ilan sila, kung hindi ako nagkakamali? 24, 24 na inutusan ni Moises para tignan ang lupang Kanaan, tiktikan ang lupang pangako. Yung 40 days, yun yung 40 days na inilagi nila. Makita nila, andun ang mga higante, mga anak ng Nephilim, mga minamahal. Hallelujah. Nakita nila, pagbalik nila kay Moises, sabi nila, ang lalaki ng mga tao doon. Sabi ng Biblia, sabi ng mga Israelita, para lang kami mga langgam sa kanila dahil sobrang liit ng mga Israelita. Paano nila masasakop yun ngayon? Pero pag binasa mo ang Biblia, napasa mga Israelita ang Kanaan, ang lupang pangako. Walang imposible. Wala naman talagang imposible, mga minamahal. Napakalapit lang ng kanilang paglalakbay mula Ehipto, tignan niyo sa mapa, papuntang Kanaan. Pero dahil sa pagrereklamo, humaba ng 40 taon, 4 na dekada ang kanilang paglalakbay. Yung mga bata sa paglalakbay na na nagsilakihan. Yung mga matatanda sa paglalakbay na nagsimatayan, mga minamahal. Hallelujah. Yung kanilang mga panyapak. Isipin nyo, mga minamahal, hindi sila na problema sa kanilang mga panyapak sa paa. Kasabay lumalaki ng mga bata yung panyapak nila sa paa. Ganun kamahal ng Diyos ang mga Israelita. Hallelujah! Ngunit walang nakapasok sa mga Israelita sa lupang pangako. Dahil nga sa pagreklamo, inuupasala nila ang tao ng Diyos, ang man of God. Ano sabi ni Moises? Panginoong Diyos, bakit naman ganito katitigas ang ulo ng mga binigay mong mga kasama ko? Nag-uupasala sila. Pero ano sabi ng mahal na Panginoon? Sabi ng Diyos kay Moises, hindi ikaw ang inuupasala nila, bagkus ako ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ang kumausap sa iyo sa Ehipto, ang kumausap sa iyo para kausapin ang Paraon. Kaya pag nagrereklamo tayo, mga minamahal, sa man of God, sa pamilya ng man of God, sa buong Benada Almeida family, sa Diyos tayo nagrereklamo. Ang Diyos ang nakakarinig ng ating pag-uupasala, mga minamahal. Walang nakapasok na matandang Israelita. Ang nakapasok lang ay mga bata, mga minamahal. Isipin niyo, pati si Moises na propeta ng Diyos, hanggang doon lang siya sa bundok. Inakyat niya ang bundok at doon na siya kinuha ng mahal na Panginoon. Nakita lang niya, natanaw lang niya, napakaganda pala ng lupang pangako. Pero nakakalungkot, sa makakapasok, hindi pala ako kasama, mga minamahal. Ngayon, siguraduhin natin, tayo lahat ay makakasama, makakapasok.
Tayo sa langit na pangako, hindi lupang pangako, langit na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo po'y dadako na sa mga pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Bukas na lamang po iba, ipapatotoo ng inyong abang lingkod. Lahat, paano tayo nagsimula dito? Yung paano yung gawain na natin dito noon, paano tayo nag-iipon ng pambili ng bakal. Kasi ang kisame na yan, hindi nyo makikita yan ngayon na ganyan. Hindi naman tayo organisasyon, mga minamahal. Hindi tayo inkorporasyon na may mga limpak-limpak na salapi. Hindi tayo religious organization na may senador. Wala, mga minamahal. Meron lang tayong man of God na lumuhod para sa atin, kaya nandito tayo ngayon, mga minamahal. Meron pa dito dati, nakatayo kawayan, poste. Nilagari ng ating beloved lay preacher. Ginawang alkansya. Doon naghuhulog yung mga kapatiran ng barya, mga minamahal. Pampaayos ng ating bahay sambahan, pambili ng materyales. 2005, 2006, 2007, naging bakal na yung ating bahay sambahan. Okay, hanggang 2007 na lang muna, mga minamahal. Marami pang magpapatotoo. Bukas na po yung iba. Hallelujah. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Kaya masaya tayo. Lahat ng magpapatotoo dito, babati, happy, happy anniversary. Happy nga eh. Jolly, glad. Ano pa? Joyful. Happy. Lahat nakangiti, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Huwag tayong mapagod. 4 days lang naman. Ang mahal na pastor nagkukrusada. Nagkukrusada. 30 days, 30 nights. Abutan ba natin yun, mga minamahal? Ako, hindi ko naabutan yun. Pero tayo, mga minamahal, isinasagawa natin ngayon. Ang sabi ng mga batang Israelita, what do you mean by this service? Anong ibig sabihin ninyo sa inyong paglilingkod? Yun ang tinanong sa kanilang magulang. O, kayo, anong sasabihin nyo, sasagutin nyo sa inyong anak at apo? Pag tinanong kayo ng inyong anak at apo, Papa, Mama, ba't ba tayo dalo ng dalo? Ba't ba tayo naglilingkod tuwing linggo, sama-sama tayo pamilya? Ba't ba may gatherings? Anong sasagot natin? Mga minamahal, dapat alam natin ang sasabihin natin sa ating mga anak at sa ating mga apo kung bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa inyong sagot doon, nakasulat sa Exodus, Deuteronomy, what do you mean by this service? Anong ibig sabihin ninyo sa gawain ito? Sinagot yan ng ating beloved Minister Willie James, yung kanyang binigay na verse sa Mga awit. Yan. I-preach na lang po ng ating beloved preacher. Pasensya na. 20 minutes for 20th anniversary. Hallelujah. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah, napakasaya talaga. Hallelujah, makita kay gandang pagmasdan ng magkakapatid na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa kanya binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder, beloved Brother Rogelio Espiritu. Hallelujah. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Huwag tayo mapagod. Hallelujah. Sabi ng mga scientists, ang pagpalakpak ng mga kamay ay nakabubuti para sa puso. So scientifically proven, hallelujah, medically proven, napatunayan na ng medisina, ng mga nag-aral ng medisina, na ang pagpalakpak ng kamay. Kasi andyan yung mga sensitive na ends ng ating mga body organs. Hindi naman ako scientist, mga minamahal. Pero pag sabi dyan, pag pumalakpak ka, ayan, very good. Pagpalain ka ng ating dakilang Diyos, sa ating kabuuan, mga palakpak, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pag pumalakpak ka, napapabuti ang iyong puso. Kaya kung may sakit ka kahit saan, mga minamahal, pumapalakpak ka, ang pinapalakpakan mo pa, Psalms 47, ang ating dakilang Diyos. 47, mga minamahal. Pagpalakpak mo, mga minamahal, pagkarinig ng mga kapitbahay mo, may Psalms 47, palakpakan ng Diyos. Hallelujah, akala nila tumutunog na 47, mga minamahal. Pero ang totoo pala, pumapalakpak ka lang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah. Tayo lang ako sa patotoo. Pasensya na talaga. Talaga nakaka-overwhelm. Nag-uumapaw yung kagalakan ng aking puso, mga minamahal. Hallelujah. Kung maaari lang, huwag na matapos ang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya kailangan natin dumako na sa pagpapatotoo. Ating beloved Elder, Beloved Tatay Rogelio Espiritu.
Amen. Purihin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved preacher Andrew. Beloved preacher Jan Jan. Amen. Manalang. Purihin ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na pinagpala po ang gawain dito po sa Bangar sapagkat umabot po tayo sa 20 year anniversary. Purihin ating pinakamahal. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamahal na Panginoon. At bago pa man ating pong ipinapabot ang kataas-taasang pagpupuri, purihin at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. At ako rin po nagpapabot ng dobleng pagrespeto at paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating pong mahal na pastor, Evangelista Willis Tan Almeida, at gayon din po sa ating pong beloved Mama Dear, Lina Con Almeida. Ako po'y bumabati sa mga beloved Almeida children, sa buong pamilya, at sa lahat din po ng minamahal ng mga manggagawa, sa lahat po ng beloved preachers, pastoral workers, hallelujah. At gayon din sa ating pong minamahal na mga bisita, hallelujah. At sa ating minamahal na kapatiran, bagong datihan, At gayon din po sa ating pong live webcast viewer. Isang magandang mapagpalang oras po sa ating lahat. Sa dakilang pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo at muli ay bumabati po ng 20-year anniversary dito po sa dako po ng Bangar Outreach. Hallelujah. Nawa tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw nito. At akin lamang pong babasahin po ang mga nakalista habang